Siyempre, eto na mga kasawi ay may bagong turnover nga pala kami na client. Eto na nga, natupad ng kanilang dream house. At eto nga, nagpakatribo na tayo. At syempre, eto yung pinaka-front ng bahay nila. Grabe, sobrang na-amaze ako mga kasawi. Kasi alam niyo ba kung bakit? Isa ito sa pinakagusto kong disenyo ng bahay. Napaka-modern, tapos ang high-tech na mga ginamit, diba? Kapag ka may pera ka lang talaga, ang bilis makuha ng dream house mo. At syempre, eto na, papasok na tayo sa pinakahihintay natin na loob ng bahay. Kung mapapansin niyo mga kasawi, napakaliit lang talaga ng area na to. Pero nang dahil sa ating pinakamagaling na architect na si Jerome Trefiel Junior ay talagang nagawa niya ng paraan. Sobrang ganda. High selling pala ito mga kasawi. At eto nga, diba, kung mapapansin nyo, o diba selling pa lang yan, pero pak na pak, para kang nasa loob ng palasyo. Kung titingnan mo, maliit lang siya, pero napakaganda naman kasi sulit na sulit talaga yung mga disenyo na ginawa dito. At syempre, ang gaganda din ng mga P V C na ginamit. Ang ganda lang, minimal yung mga color niya, sobrang ganda. Ang sarap ng feeling kapag ganito kaganda yung bahay mo na uuwian. Alam mo yung tipo na parang pagod na pagod ka sa trabaho, tapos pagpasok mo ganito kaganda, o diba? Bongga. Tapos yung mga hagdan niya mga kasawi, eh, diba? Napakasulit kasi nga pwede lagayan ng mga sapatos yan sa ilalim. Kaya naka-maximize talaga siya. At eto na nga, papasok na tayo sa taas ng bahay, o diba? Alam mo ba, napansin ko nung pagkaakyat ko dito sa taas, dun ko na-realize, ay, ang sarap naman ng feeling na kahit di ganun kalaki yung bahay. Pero kapag ka na-maximize pala siya ng architect, alam nyo ba, dun ko na-realize na sobrang ganda talaga niya. Kasi before talaga ito mga kasawi, hindi siya ganun kaganda. Sabihin na natin talaga na yung design nito dati, nung hindi pa to nagagawa ng D A V Construction, sobrang, alam mo lang, yung parang wala lang talaga. Pero nung eto, na-renovate na siya, nagkaroon na siya ng interior, grabe, sobrang amazing, wala akong masabi, sobrang ganda talaga. At yan o, more on P V C siya. Siyempre ngayon, di ba, usong-uso naman talaga yan sa bahay, yung ganito. Ang ganda, grabe. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sa mga gustong magpagawa dyan, mag-P M lang kayo sa page natin. Ayan, at syempre kung ayaw nyo mag-P M sa page na to, pwede din. Pwede kayo mag-P M sa D A V Construction Services kasi kapatid ko din naman yung sasagot sa inyo. Pero kung gusto nyo akong makausap na mismo, pwede kayong mag-P M dito at ako pa mismo ang, ayan, makakasama kapag nag-site visit sa mismong bahay na dream house mo. Kaya ano pang hinihintay mo? Pwede ka nang magpagawa. Ayan, eto ba yung pangarap mo sa buong buhay mo? Eto na yon.
Huwag ka nang magpatumpik-tumpik na, magpagawa ka na habang tayo ay, ayan, grabe, kayang-kaya yan. Kung anong gusto mong design, gusto mong gawin sa bahay mo, pwedeng-pwede kasi nga pwede tayong uh, magpagawa lang talaga ng bongga sa Davey Construction Services. Kaya, ayan, sobrang ganda niya. Alam niyo ba yung may-ari nito, isa lang daw sa pangarap niya to dati na magkaroon ng ganitong bahay. Pero dahil sa pangarap at pagtsatsaga, pagtitiis, eto na, nakamit niya na. O, diba? May mga nakakalat pa dyan ha. Baka sabihin niyo ano yan. Kasi nga po, kaka-turnover lang yan. Hindi pa nila napapasukan ng mga gamit nila. Hindi pa nila naayos. Eto talaga yung pi- pinaka-actual na turnover pa lang namin sa kanila. O, diba? Isipin mo, wala pang gamit yan. Pero sulit na sulit na. Ganyan na kaagad kaganda. Eh, what if, if pa kaya kapag ka may gamit na ito?